Yung sinasabi niyang hindi daw siya selosa. <laughs> Pero magbasa ng komento ang paborito niya. Nagbasa na, may screenshot pa. Kaya kung ikaw, maharot ka, kalimutan mo na mag-live. Maniwala ka sa akin. Alam na alam ng spirito niya na naka-live ka. At oras na mambola ka o mangharot ka, kabisado niya eksaktong sinabi mo. Pati yung pagreregalo mo, alam niya kung kanino napunta at magkano ito. Kaya yan, pag nagselos yan, patay ka. Yung mga secret talent nila naglalabasan. Yung pagsisend ng message, tapos hindi ka re-replyan. Nagawang basahin pero hindi man lang makapag-reply. Kung mag-reply nga, minsan puro okay, okay, kahit hindi naman okay. Yung iba nga, kinabukasan pa mag-reply sa'yo eh. Tapos sasabihin sa'yo na naligo ako, nakatulog ako. Ano magagawa mo dyan? Wala kang magawa dyan. Pasalamat ka nga, nireplyan ka eh, dahil kilala ko. Magpapaliwanag ka pa lang, nakablock ka na. Hindi nila alam ang mga pinagdadaan natin. Sobrang hirap. Sa lalaking walang pakialam, ang sasabihin sa'yo, bahala ka sa buhay mo. Pero sa lalaki seryoso at mahal ka, good luck, my brother. <laughs> Malakas sa mental damage yan.
Gago!